Lindsay De Vera, pinakilala na ang anak nila ni Dingdong Dantes. Ang usap-usapan sa mga social media platforms at entertainment news site ngayon ay tungkol sa isang bagay na tinatawag na blind item, kung saan ang sabi-sabi ay may anak si Dingdong Dantes noon sa isang babae na kasama niya sa trabaho. Kahit walang pangalan na binanggit, marami ang nag-aakalang si Lindsay De Vera ang babaeng tinutukoy. Dahil sa biglang pagiging viral ng balita, nagsalita na si Lindsay tungkol dito. Ang usapin ay muling nabuhay nang maglabas si Lindsay ng larawan na may kasamang bata na agad niyang binura subalit nakuha na naman ng mga screenshots. May mga nagsasabing kamukha ni Dingdong Dantes ang bata sa larawan. Naglabas naman ng pahayag ang manager ni Marian Rivera na nagpapatunay na may kaalaman si Marian sa nakaraang relasyon ni Dingdong. Hiniling naman ni Lindsay sa mga netizens na igalang ang kanilang privacy at hayaan silang mamuhay ng tahimik. Ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng malaking ingay sa industriya ng showbiz at patuloy na pinag-uusapan ng marami.